Guys, welcome to my channel, Betcha T V.
Maybe we found just who we are meant to be in this galaxy.
Sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Betcha T V, subscribe na. Guys, ang ating ilalagay, ito na lang, siling haba, kasi wala tayong mabiling bell pepper ngayon dahil sobrang mahal. At syempre, katatapos lang ng tatlong bagyo na sunod-sunod, ito na lang ang pagtiyagaan natin.
Guys, hugasan natin ang ating chicken. Ayan. Hello guys, good morning. Ang menu natin ngayong araw ay magluluto tayo ng chickenmasala. At ito ang ating mga sangkap. Ito, mayroon tayong chicken na hiniwa-hiwa na bawang, Ating kamatis, sili, sili haba lang ang gagamitin natin ngayon dahil wala tayong bell pepper. Masyadong mahal pa, gawa ng tatlong bagyo na dumaan, sobrang mahal ng sili. At ito ang ating sibuyas na hiniwa-hiwa rin ng maliliit. At syempre, naglagay tayo ng patatas. Ayan. At ito ang ating turmeric powder at ito ang ating masala powder. Tara guys, samahan nyo ako. Iluluto na natin ang ating chickenmasala. Mainit na ang ating kasirola. Maglagay na tayo ng oil. Lagay na rin natin ang ating bawang na dinurog. Sunod na rin ang ating sibuyas guys. Sunod na rin natin ang ating kamatis. Kailangan durugin natin ang ating kamatis. Pwede rin kung mayroon kang tomato paste, pwede rin. Pero wala tayong tomato paste. Ito ay my own version lang to, homemade na, homemade na chickenmasala. Ulam lang natin ngayong tanghali. Durugin lang guys ang kamatis. So guys, maglagay na tayo ng turmeric. Depende sa inyo guys ha, kung ano kadami ang gusto nyong ilagay. At masala. I-ano na natin. Tansyahin lang muna natin. At yan guys. Haluin lang. Para mag-gravy siya. Halo na rin natin siya dito sa ating ginisa na bawang, sibuyas, kamatis. Ayan. Yan guys. At ito guys, ilagay na rin natin ang ating chicken. Siyempre, haluin lang. Para ma-mix yung ating, ating masala powder at saka turmeric powder sa ating ano. Ayan.
Haluin lang guys ang haluin para malagyan ng powder, masala powder at turmeric ang ating chicken. Ayan. Natin para magisa-gisa siya sa kanyang powder. Ayan. Ayan. Check natin guys. Ayan. Kulo-kulo na. Ayan. Haluin natin. Ayan. Hmm, ang bango. Ang bango na guys. Ayan. Yan, medyo hayaan muna natin mag-absorb ang ating masala powder at turmeric sa ating chicken. Ayan, guys, maglagay tayo ng kunting tubig. Takipan muna natin. Hayaan muna natin na lumambot ang ating chicken. Yan guys, check natin. Ayan, kulong-kulo na. Maglagay tayo ng paminta. Ayan. At ilagay na rin natin tong herbs natin na laurel dahon. Ayan guys. Takipan muna natin.
Check natin guys. Ayan. Yan, depende sa inyo guys ha, ang sarsa niya. Yan, ito kasi pinapalambot pa natin ang ating chicken. Mas masarap kasi pag malambot ang ating chicken. Ayan guys. Habang nagpapalambot, isabay na rin natin itong ating patatas. Ayan, patatas natin. Hintayin natin maluto ang ating patatas at chicken. Ayan guys. Maglagay tayo ng patis. At kunting toyo. Ayan. Ayun. Ay, check natin guys. Ayan. Hmm, bango. Ayan, medyo malapot na yung sabaw natin. Ayan. Ayan guys, oh. Luto na ang ating chickenmasala. Tikman natin. Tikman natin yung timpla kung okay ba. Hmm, ayos. Ang sarap. Pero bago ang lahat, shout out muna dyan sa aking team, Stardom Pastilan, sa am-, a-, aming group. Ah, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. At syempre, shout out sa ating admin, na si Admin Mami Dory Vlogs dyan sa U S, U S A. Sis, ingat yan lagi. God bless. At syempre sa ating mga viewers, subscribers, sa lahat ng mga silent viewers, family, friends, and relatives. At syempre sa aking mga apo dyan na si Rayo at si Baby Rian Larin. At sa kay Doktora Liz at J R. At ingat kayo lagi dyan at we love you. At syempre sa aking mga apo dyan sa Africa, si Jaden, Johan, and Juliana, at saka si Engineer Neil at J B. Ah, ingat kayo lagi dyan. God bless. We love you. Uh, thank you rin sa inyong suporta. Yan guys, luto na ang ating chickenmasala. Ito, lagyan natin ng sili. Ito sili, yan lang kasi ang ating ginamit ay sili haba. Ayan. Pero depende sa inyo guys. Kung may mabili kayo, okay lang.
Hello guys, thank you for watching. Please do not forget to like, share, comment, and subscribe. And most importantly, number one, don't forget to click the notification bell so that you won't miss any upcoming videos. Every, even a single tiny one. Bye, God bless. See you next time. Thank you for watching. Please subscribe. God bless.